Guys, may daga, malaking daga dun sa bubong ng kwarto ko. Yan yun guys, oh, kung makikita nyo. Grabe. Ewan ko kung ano yung kinakain niya dun. Wait lang guys para makita nyo mabuti. I-zoom ko ang video. Ayan. Ayan, nakikita nyo na ba yan guys? Yan, sobrang laki oh. Bukas huhuliin ko yan. Ayun, gumapang na siya dun. Tumakbo na. Huhulihin ko yan bukas guys. Sa pamamagitan ng pandikit sa mga langaw. Kung kaya matrap dun. Wala na, tumakas na. Ewan kung saan dumadaan yun. Bukas guys, abangan nyo. Mahuhuli ko yan. Atoy, katanato eh. Patitan tayo adi ko. Damdama adi matiliwa adi ay. Ito'y kabil tayo ito'y. Natin eh, nagkuhan natin eh. Nagkibkiban nan. Doon ay basurahan nyo toy. Toy, kabil tayo toy. So guys, pupunta tayo dito sa kulungan ng baboy. Hanapin natin yung trap ng daga. Ito, nakita ko na guys. Lakas talaga ng flashlight. Kuha na toy. Patanganan ng bike. Kunin ko. Ito yung pang-trap guys. Trapin natin yung daga. Mamaya yun, mahuhuli na. Ganda talaga ng flashlight na mula sa ano, sa Shopee. Ang liwanag.
Abangan nyo mamaya guys, mahuhuli na yun. Aji tinapay tay katen yo, ikabil yo bitana ini. Ano ati ti pukusan natin kwa? Pukusan na aji dag utot. O guys, abangan nyo po mamaya. Mahuhuli mamaya. <laughs> Ayan guys, medyo matagal siyang pumunta ngayon dito kasi kanina sinilip ko, nandun ako sa labas kanina, sinilip ko, nandun siya sa bubong ng aking kwarto. So, medyo nabulabog siya. Mamaya-maya siguro ay babalik siya. Siguro pag mga pinatay na namin itong ilaw, pag makikita niyang patay na itong mga ilaw, pag madilim na dito sa bahay, saka siya aatake. Mamaya siguro mga bandang alas 10. Malalaman ko naman yun kung ano, pag bumalik na siya. Malalaman ko pag nandiyan na siya sa bubungan kasi maingay pag naglalakad siya. So, abangan natin guys ha. Mamaya papakita ko sa inyo na nasa trap na siya. Okay.
8 hours later.
Hello guys, good morning. Wala ko guys, hindi ko na-trap yung pinahunting nating daga kagabi.
Oh no!
Okay, pakita ko sa inyo, wala. Hindi siya naggala. Hindi siya nagpunta dyan sa aming trap. Kung naririnig ko naman siya kagabi, nandun siya sa bubungan ng aking kwarto, sa taas. Doon ho. Ewan ko kung anong kinakain niya doon eh. So, ayan nga guys, oh. Wala, hindi nagalaw yung trap natin. Pati yung pinain kong saging, wala. Hindi nagalaw. So, ibig sabihin niyan, hindi siya bumaba. Mukhang natunugan niya na ano eh, na matatrap siya. Mukhang matutunugan na niya kasi na matatrap siya kaya hindi siya nagtuloy dito kagabi. So ang gagawin ko ngayong araw, ipupunta ko na mismo sa tinatambayan niya itong trap na to.
So, pag pumunta siya mamayang gabi dyan sa pinagtatambayan niya ay pag once na pumasok siya dyan at ginalaw niya yung pinain nating saging, mag-close bigla to mga guys. Basta na ano niya lang, basta pag umangat yung alambre doon na manipis, matik na magsasarayan. Kung gusto niyo mag-order po ng ganito mga guys, sa ano lang, sa TikTok lang, sa TikTok lang namin in-order tong trap na to. Makikita niyo mamaya kung gaano siya ka-effective. So guys, doon ho siya tumatambay sa bubungan. Doon banda mga guys. Susum natin para makita nyo. Diyan siya tumatambay. So mamaya diyan ko ilalagay yung trap para ano, para diyan na siya mismo ma-trap sa mismong pinagtatambayan niya. Mamaya-maya aakyat ako diyan, ilalagay ko diyan yung trap para diyan na mismo siya matatrap sa mismong pinagtatambayan niya. <laughs> So mamaya guys, abang-abang lang. Papakita ko mamaya kung nakulong na siya sa trap. Makikita nyo kung gaano ka-effective yung trap ng daga na yun. Ang ingay kasi. Pag nagwo-work ako sa gabi sa online ko, online earnings ko ay napakaingay niya. Ang ingay sa bubungan, hindi ako makuha focus.
Oh no!
Siya lagi natambay. Kagabi nagpunta na naman dyan, kaya lang hindi siya tumuloy na bumaba at pumunta dito. Mamaya guys, abang-abang lang, ipapakita ko sa inyo mamaya pag natrap na siya. Paano nyo makikita na gaano ka-effective yung in-order namin sa TikTok. Guys, kukunin ko nga yung trap ng daga at akin nang ilalagay dun sa bubungan ng aking kwarto. Kasi nakagawa ko ng paraan eh. So, para makakyat ako sa bubong, yan, kinuha ko yung tungtungan, tapos pinatong ko ulit yung isang bangkito para mailagay ko dun sa mismong pinagtatambayan ng daga na yan.
So, nakita ko kanina guys, yung kinakain pala ng daga kagabi ay sabon. Kaya pala nagsisiwalaan yung mga sabon namin dito kasi siya yung tumitira. Doon akyat ako dito. Dito ako tutungtong, tapos akyat ako doon sa bubong guys. So yan nga guys, nailagay ko na ho yung trap ng daga doon sa pinagtatambayan niya guys. Ayan ho, makikita nyo pa, pawis na pawis po ako. Napakainit doon sa bubungan. Pinagis ko dito kanina yung kinakain niya. Kinakain niya kagabi, ayun yung sabon.
Ito guys oh. Ito yung sabon na kinakain niya kagabi. Ayan. Bay, ang lasa nito pag kinakain niya. Hindi kaya siya nalalason. Sabon pala yung kinakain niya. Kaya pala nagsisiwalaan yung mga sabon namin dito eh. Dahil kakagawan niya.
O yan guys, oh, nailagay ko na doon sa pinagtatambayan niya yung trap. Mamayang gabi pag pumunta siya dyan, matik yan. Titirahin niya yung pinain naming saging sa loob ng trap. Ayun guys, oh. Pag nasa trap na siya mga guys, ay papakita ko sa inyo na nasa looban na siya ng trap. So, abang-abang lang guys. So ayan nga guys, nailagay ko na po yung trap ng daga sa bubungan ng aking kwarto na kanyang pinagtatambayan doon po guys, oh. Mamaya ipapakita ko sa inyo mamaya kung nandun na siya sa mismong trap na nakakulong na siya, para makita nyo po kung gaano ka-effective po yung aming na-order po sa TikTok. Para kung gusto nyo pong umorder ay order lang po kayo doon sa TikTok. So mamaya pa siguro yan aatake pag madilim na. Pag mga ganitong maliwanag pa ay natatakot pa yan or tulog pa, nagpapahinga kasi napuyat nga. Kasi parang aswang din yan eh. Aatake pag madilim na. Pag mga ganitong maliwanag pa ay natatakot pa siya. Kasi may maraming makakakita sa kanya. So mamaya guys, abang-abang lang, ipapakita ko sa inyo kung gaano siya ka-effective. Kung gusto nyo pong mag-order para pag nakita nyo nandun na siya ay okay na, wala nang problema, wala nang istorbo sa gabi. So mamaya guys, babalik po ako at babalikan ko po kayo. Alright.
12 hours later.
Hello guys, magandang umaga. Ayan po mga guys, ay nahuli na po ang ating target na daga kagabi. Mga 8:30 po ng gabi siya na-trap sa nilagay kong trap dito sa bubungan dito sa aking kwarto. So ipapakita ko sa inyo mamaya guys. Lalabas po ako. So para po makita nyo na nakakulong pa siya ngayon. At ngayon ko po siya kukunin.
So ayan nga mga guys, no, nandito na po tayo at ayun po kung makikita nyo po yung trap sa bubungan ng bahay sa aking kwarto. Ayun po siya, nakakulong po. Isusum ko po yung video para makita nyo po siya na nakakulong na po siya. Ayun po. Medyo blurred po siya dito sa video, pero ayun po siya kung nakikita nyo po siya guys. So para po makaakyat po ako dyan ay kuhanin ko muna yung tungtungan. Ayun po. Ilalagay ko po siya dito. So abang-abang lang mga guys para akyatin ko na po at kunin ko yung trap sa taas. So yan mga lods, no. Sasabihin ko po sa inyo kung paano po maakit ang napumasok po dito yung target nating daga na itatrap. So dito kung may mapapansin po kayong alambre dito na manipis lang. So yan.
Ilalagay nyo po dyan yung pain. Pwedeng tinapay ang ilagay nyo or saging. So ako kasi mga lods, eh, saging ang nilagay ko dyan, nilambitin ko dito. So itong sarahan niya, itong parang pinaka-gate niya. So ida-down po natin yan. Ilalagay ito, ilalagay po natin dito. So once na dumating na po yung target ay siyempre makikita niya yung nakalambitin dyan na saging or tinapay. Papasok sa dyan, papasok sa dito. Tapos pag kinain niya, siyempre ito gagalaw-galaw, magaganyan-ganyan. Pag nagalaw-galaw na yan, yun, matik na ano na yan, magsasara. At matik na yung pinakalak ng sarahan nitong trap ay kusang bababa. So yan, yung mapapansin nyo, yung buntot niya na ipit pa nga oh. Mapapansin nyo mga lods. Yan. So yan, simula ngayon ay makakatulog na ako ng maayos. Kasi napakaingay nito pag umaatake siya sa gabi. Napakaingay niya sa bubong. Magpakatulog. Kaya ngayon nahuli na, mahimbing na nga yung tulog ngayon.
Ayan mga lods, oh. Makita nyo naman kung gaano ka-effective tong trap na nabili ko namin sa ano, sa TikTok. Order po namin. Kaya kung gusto nyo pong magkaroon po ng ganito mga lods, <laughs> ay order lang po kayo sa TikTok. Marami po ito sa ano, sa TikTok. Grabe oh. Tutok mo. Nakakatakot yung itsura. So dito na lang po magtatapos ang video na to mga guys. Pag napanood niyo po itong video na to mga guys, ay huwag niyo pong kakalimutan mag-like, <laughs> subscribe at comment section sa comment mga guys. So dito lang po magtatapos guys. Hanggang sa muli. See you in my next vlog guys. Bye!